Hello everyone! So ayan na nga, bumangon ang lola nyo para mag-ayos na at magtiklop at kung ano pang maraming gagawin. So si Ate Joanne that time nasa kusina na para magluto ng breakfast namin at ng mga alaga namin kasi maaga kaming aalis papuntang Dubai. So ayan na nga guys, nagtitiklop na ang inzay nyo ng hinigaan para after kong magtiklop guys, dumiretso na ako ng kusina para magluto ng pancake na aalmusalin namin ni Ate Joanne. At habang may nakasalang na fresh milk doon para painitin, nagsalang na rin ako ng tubig para sa aming tea. At yan na nga, nag-umpisa na kami ni Ate Joanne mag-breakfast. So after namin mag-breakfast, naligo na nga ako para sa Ate Joanne naman ang next. Inagahan na rin namin at kahit walang sinabi si Madam na eksaktong oras ng aming alis, talaga naman palakasan na ng pakiramdaman. So ayan na nga, nakabihis na rin ako at si Ate Joanne ay nasa loob ng CR. At ayan, nakalabas na, kita nyo, 'di ba? So tamang suklay-suklay lang tayo guys. Tapos tamang aurahan tayo ng ating outfit check. Simplihan lang, mga ganyang ganap lang. At flex ko lang pala ang aming maleta. Ito ang aking maleta, dyan naman kay Ate Joanne. So waiting na lang kami magyala-yala ang aming amo para gora-gora bells naman tayo guys. Ready ng lola nyo guys. Magantay na lang kami ng oras kung magtawag si amo. Nandiyan na sila sa sala, nagbe-breakfast. Oras na ay 5:35. So, ayan na, nakasakay na kami ng car guys. Nagpabook pala si sir ng Uber. Saktong 6 a.m. siya dumating. So, ayan, gora bells na kaming lahat papuntang airport. At eto na nga, dumating na kami sa King Khalid International Airport ng Riyadh. So ayan na, tamang video lang. Binibidyohan ko si Ate Joanne sa harapan yung mga amo namin. At hinahanap namin yung aming gate number. So ayan, habang naglalakad, nadaanan naman namin ng duty free. Tamang turo-turo yung mga alaga namin bubwit. So ayan, kasi ang dami ng chocolate, mga biscuits. So ayan, nakarating na kami sa aming gate number at waiting na kami. Kahit ilang beses na ako umuwi ng Pinas, hindi ko maiwasan na hindi humanga dito sa King Khalid International Airport ng Saudi kasi ang linis niya at ang ganda. Habang kami nag-aantay ng aming flight, binilhan kami ni Sir ng kape dyan nga sa Starbucks. Sa loob ng 39 years ko dito sa mundo, first time ko nakainom ng Starbucks na kape at libre pa ni Amo. Diyos.
Ganda ng kumot, uwi natin. <laughs> Kumot talaga eh.
انتباهكم توجد من ناحية حتى اللغة العربية، الإنجليزية والفلبينية والإندونيسية. المرجو.
Finally guys, nakarating na kami sa Dubai Airport at ayan na nga, papunta na kami para i-claim ang aming mga luggage. At eto na nga, nakasakay na kami ng Metro Taxi dito sa Dubai Airport at ayan, tatahakin na namin ang aming daan papunta sa Hilton Hotel. So guys, sa mga hindi nakakaalam, second time ko na dito na naisama ni Amo sa pagbakasyon. Ang unang pagsama nila sa akin ay year 2019, tapos pangalawa ngayon 2024. So ayan, nakikita nyo ang ganda ng lugar, diba? Ang ganda ng daan ng Dubai. Ang daming mga buildings. So yan, ang lalaki oh. Puro glass. Scripted yan guys, kunwari tulog pero hindi.
Thanks God at nakarating kami ng safe dito sa aming hotel sa Hilton Dubai Hotel. So ito na, tour ko kayo ng slide sa aming room. So clean, so good. Pero hindi siya sogo guys ha. So ayan, tanaw naman yung labas at ang tataas ng building. Ayan din yung dagat sa labas. So, di ba? Ang gaganda. Ang dami nag-jet ski. May mga yate pa. O yan, no. Sana bukas makarating kami dyan. Nasa 32nd floor ang aming room, guys. So, ayan, nakikita nyo, sobrang liliit na mga tao at ng mga sasakyan kasi ang taas talaga.
2,000 years later.
Hindi ko na nga pala nakuhanan ng video, guys, yung pagkain namin kanina nung dumating kami dito sa hotel. Kasi nag-snacks lang kami. Then after that, bumalik kami dito sa hotel para matulog ng more than 1 hour. After that, nag-prepare ulit para gumala. So ito na nga yun, guys. Ang ganda, diba? Ayan, naglakad-lakad kami. Kasi as in, malilibang ka sa mga tanawin dito sa paligid. As in, kahit na nakakapagod pero okay lang kasi nga, nag-e-enjoy ka sa mga nakikita mo dito sa daan. At ibang-iba talaga yung lugar na may dagat kasi yung init niya medyo malagkit sa balat. Samantalang sa Riyadh, yung init ramdam mong masakit sa balat pero hindi malagkit kasi nga doon sa Riyadh wala naman dagat. Kaya habang naglalakad kami ng mga ilang minuto, naramdam ko na yung banas. Alam mo yung init na malagkit, na parang nasa Pinas ka lang. Kasi nga, etong nilalakaran namin nakapalibot dyan dagat, yung mga hotel na yan. Pabalik na ulit kami ng aming madam papunta sa hotel kasi si sir nagpabook na ulit ng Uber papunta sa Dubai Mall para puntahan yung Burj Khalifa at doon na rin kami nag-dinner, guys.
Sitting hotels.
At eto na nga, halos 1 hour din kami bumiyahe papunta rito sa Dubai Mall kasi as in ang traffic talaga guys, nakakapagod yung traffic. Tapos ayan na nga, nandito kami sa Time Out restaurant dito sa Dubai Mall. Ayan, ang daming alak. Kung pwede nga lang, makashot puno na rin sana. So ayan na guys, ang Burj Khalifa. Ito yung labas ng restaurant. So ayan, mamaya may dancing fountain dyan at yung Burj Khalifa na yan ay maraming design na lalabas. So ayan na nga, nag-start na nga yung dancing fountain dito. At yan na nga ang Burj Khalifa. Yan, lumalabas na immer na yan. Mamaya-maya may mga design dyan na lumalabas. Paiba-iba kung anong design. Kuha ko pala yung video na yan guys. Dito sa loob kami ng Time Out Restaurant.
Wow!
So ayan, dinner time na kami ni Ate Joanne. Kain muna kami guys at nakakapagod talaga ang mula magising ka na maaga hanggang pagdating. Eto na nga, nag-start na nga ang Burj Khalifa na ayan, maglabas siya ng iba't ibang design. At nag-dancing fountain na ulit with music habang nag-aantay kami ng Uber na dumating para sunduin kami pabalik ng hotel. So thanks for watching guys. I hope you enjoy it. Thanks. God bless.